Good morning, attorney. Pwede po ba akong magtanong about sa birth certificate ko na blanko po ang name? Wala pong father's name na nakalagay at apelyido pa ho ng nanay ko ang nakalagay. Kahit kasal na po sila ngayon. Ano po ba ang pwede kong gawin?
thirty-one years old na po ako at hirap ho ako makakuha ng mga requirements ko dahil sa birth certificate ko po. Sana po masagot niyo ako, ano pong dapat kong gawin?
Kung kasal na sila, legitimated na siya. Affidavit of legitimation may form sa civil registrar. I-refer natin sa district ito, J C ko na bahala dito.
Sige po, kukontakin ko po, Chief.
Kasi ngayon, kala nung iba, ang may karapatan lang yung anak sa labas. May pangalan sa tatay kung recognized. May karapatan din po yung anak, okay? Na ang nanay tatay walang legal impediment nung ipinanganak siya, ibig sabihin walang sabit. An- ah, intindido po natin yan, ano? Walang asawa o binata, dalaga.
Mm.
Eh later on, nagpakasal. O, pwede na pong magkaroon ng ah, pag-execute ng affidavit o salaysay of legitimation.
Legitimation.
At yan ay irirehistro na. I-amend na yung birth certificate ng bata, ng anak, ng ating civil registrar sa munisipyo o siyudad na inyong kapanganakan. Okay?
Oh.
Thank you. Mabuhay ka.